na nayabag na mga sakyan oh. na no nagatras naman na nino ning daga ni niya na unsa na man atong kalibutan oy oh. nayabag man ning akong kamera siguro atras naman ni nagdagan na ning mga sakyan oh. buang, ane. na buang na unsa naman man ni oy Wana kita, wana ni mama oh, atau kelikutan na ni. Atras sa mga gagahin ni mga sakyanan na ni. astasi sigurong kawa ni, ni.